Bayanihang Calumpiteño, ready na ba kayo? Ano ang sigaw ng Bayanihang Calumpiteño?
Ang guwapo, Konsehal Carlo Candelaria! Yeah! Maraming maraming salamat sa lahat ng mga kapiling natin ngayong gabi. Kasama na rin natin ang nag-iisang tita. Ngayong gabi, isang malaking karangalan po na maipakilala ko sa inyong lahat ang isa sa mga nagnanais na makapaglingkod sa ating bayan. Palakpakan po natin ang anak ng doktor ng masa, Konsehal Carlo Candelaria!
Okay po, una-una magandang gabi po sa ating lahat at binabati ko po kayo ng second year anniversary po ng pagkatatag po ng iyong samahan. Alam ko po, simula pa po noong una, ako po eh kasamahan niyo rin dati dahil ang ilan po sa inyo at ang ilan po eh kakilala ko rin habang pong lumalaban po kauna-unahang term po na pagtakbo po ng ating Mayor Lem Faustino ng Team Lemsar, eh kasama na po kayo doon. Ako po ay nandun din kasama ninyo at sama-sama po tayo, nag-house to house po noon. Kaya po nakakatuwa dahil hanggang sa ngayon, kasama pa rin po namin kayo. At alam ko po, sa darating na takdang panahon, tayong lahat po ay magkakasama pa rin. Tama po ba?
Faustino!
Magandang magandang gabi po. Excited na kasi akong kumustahin kayo. Hindi po ba, nung pong nag-house tayo, nung nagpapamigay po tayo nung nakaraan, kasi tayo ang challenger, nung umiikot tayo sa 29 barangay, parang yung isang bigas na 5 kilos na naka-plastic, yun po yung binibigay natin sa mga kababayan natin.
Huwag niyo naman kakalimutan, no? Ang lahat ng mga Calumpiteño. At siyempre, ang ating Vice Mayor, Dr. Zar Candelaria.
Ano po ang sigaw ng Bayanihang Calumpiteño?
Wow! Yun!
Dapat Yung ika-third year natin, that may banda na.
Mabuhay ang Bayan ng Calumpit! Spread taas noo, Calumpiteño!
God bless everyone!